Yung uh, forty-two million worth. Ito, isa pa tong kalokohan eh. Gusto ko lang ipakita to. O, forty-two million worth or halaga ng mga smuggled na bigas na kumpiska sa B O C ng, ng Bureau of Customs sa Zamboanga City. forty-two million worth. O, tingnan nga natin kung ano to.
Nakumpiska ng mga operatiba ng Bureau of Customs ang nasa forty-two million pesos na halaga ng smuggled na bigas sa isang warehouse sa Zamboanga City. Sa isang pahayag, sinabi ng B O C na natunton nila ang nasabing warehouse sa may barangay San Jose.
Ay, tingnan mo, sa dami niyan. Sa dami niyan, paano mo na ipuslit yan mula sa pier papunta dyan sa lugar na yan? Imposible na sa pier pa lang hindi mo to nakita, nakita mo to dito na sa warehouse. O, ngayon, kaninong, anong karg-, saan kargamento galing to, anong barko galing to, sinong nagparating dito, yun yung mga kailangan nating malaman kasi yun yung makakapag, ah, yun yung pwede nating kasuhan. Yung problema, yung mga bigas na yan, hindi nyo naman pwedeng kasuhan yung mga bigas na yan kasi hindi naman sila naglakad papunta dyan. Merong nagdala sa kanila papunta dyan. Sino yun? Sino may-ari ng warehouse na yan? Paano nakalusot sa customs natin yung ganyang karami? Sino yung humawak ng shipment na yan? Ang problema kasi pag nailabas na sa customs, mahirap na i-trace. Bakit? Hindi mo na matitrace kung itong bigas na to, saang container galing to, saang barko galing to, kailan dumating to, hindi na. Sabi ko nga sa inyo, yung ganito karaming bigas, hindi naman yan pa isa-isang piraso pumasok dito sa Pilipinas eh. Isang piraso papasok pa isa-isa, mapupuno mo yung warehouse, hindi. Pag pumunta yan dyan, truck-truck yan. Pag lumabas yan ng pier, truck-truck yan. Paano nakalabas ng pier yan? Ibig sabihin, may kakutsaba yan dun sa loob. Yun ang kailangan nating makulong. Yun ang kailangan nating mahuli. Hindi yung mga bigas na. Kasi katulad niyan, oh, ang dami ng bigas na yan. Paano kung punong-puno talaga yung warehouse na yan? Naibenta na nila yung kalahati niyan ng uh, warehouse na yan sa mga rice traders. O, eh, di yari na. O, anong nangyari ngayon? Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kalokohan to. Lagi silang merong balita na may nahuhuling smuggled na bigas. Pero yung nag-smuggle ng bigas, kahit isang beses, wala pa tayong nakita na ipinresinta nila. Ito yung sinasabi natin na dapat kini-question ng mga legitimate na media. Kaya po nandito ang mga legitimate Remate Banateros Brothers para silipin itong mga tanong na ito. O itong mga balitang ito kasi hindi nila ibinabalita yan. Ibabalita lang nila may nahuli na forty-two million na mahalaga ng smuggled na bigas. Paano mo nalaman na smuggled?
Paano mo nalaman na smuggle dyan? O, kasi nga, alam nyo pare-parehas kung sino nag-smuggle, saan dinala. O, in exchange, wag nyo ko i-expose, sa inyo na yung bigas. O, kaya baka sa inyo naman talaga yan. O, style nyo bulok. Sabi nga, walang magtuturo para makuhanan ng media. Walang nagtuturo para makuha. Sabi ko nga sa Causing, itong mga demanda mo. Oo, tayo naman nagtatanong lang eh. Oo, di ba? Bakit kayo nagagalit?
Guso matapos na makatanggap ng impormasyon na puslit o smuggled ang mga bigas na nakaimbak dito. Base sa isinagawa ang inventory, aabot sa mahigit forty thousand na mga sako ng uh, Alas Jasmine
Ayan, forty thousand na sako. Ano yan? Isa-isa lumabas yan? Binuhat yan mula sa custom? Hindi. Pucha, pag nilabas yan, naka-container na yan. Nasa loob na yan ng container. Iba, ilalapag na lang yan dun sa truck. Tapos yung truck, kilala mo na din kung sino yung may-ari ng trucking na yun. O, kilala mo na rin kung sino. Siyempre, kliyente na nung trucker na yun, yung ano, alam ng trucker na may darating na bigas eh. O, hindi ba? So, pupunta yung gagapang ngayon yung trucker, papunta dyan, magruroro yan. Dadalhin dyan yung mga bigas. Isipin mo yan. Madami niyan, hindi niyo yan nakita doon pa lang sa Bureau of Customs, samantalang nandiyan dyan na yan sa mga kamalig nila. Doon nyo pa nakita. Ang problema kasi, sabi, Bureau of Customs nakapwesto. <laughs> Nakapwesto sa mga warehouse, hindi yung mga ports. Kasi laging nasa warehouse ang nahuhuli. Oo nga eh. Parang bukas yung port natin, pasok lang, tapos yung Bureau of Customs dapat doon pa lang sila sa pier, nagha- naghahanap na sila, pucha. Ang hinahanap nila yung mga nakalabas na ng pier. Saan ka naman? Sige, play.
Fragrant rice ang mga nasabat na kontrabando. Ayon sa B O C, mayroong discrepancy sa mga dokumentong idineklara ng importer sa nasabing ship- shipment.
Ayun, sino yung importer? Sino yung importer? O sino yung receiver dito? Ng mga kargamento na yun ang kailangan namin. Wala kaming pakialam kung uh, kasing laki ba ng planet Earth, planet Namek, yung nakuha niyong bigas. Ang tanong, sino nagpasok niyan dito? Sinong tumanggap dito? Sinong tracker ang nagdala dyan? Pucha, yun ang kailangan natin. Kasi itong balitang ganito, papogi lang to para lang masabi ng tao, hay, salamat. Ang galing talaga nila, nakahuli na naman sila. Parang ganito lang yan. Ang nahuli nyo, shabu lang. Hindi nyo naman nahuli yung nagluluto ng shabu. Anong mangyayari ngayon? Pag na-clear nyo yung shabu na yan, tinunaw nyo, halimbawa, tinunaw nyo, kaya binenta nyo ulit yan sa sirkulasyon kung shabu yan. O, yung ano nila, yung kanilang chemist na gumagawa ng shabu, si, Heisenberg. Hanggat hindi nyo nahuhuli si Heisenberg, tuloy-tuloy lang yan. Tuloy-tuloy yan. Kasi tinan mo ha, kung napakalaki nung nawala sa kanila dahil dyan sa pagkakahuli nyo na yan, di umano. Oy, syempre babawi ang mga yan. Ano, ano bang alam nilang trabaho? Mag-smuggling. O di mag-smuggle lang sila na mag-smuggle hanggang sa kumita sila ulit ng kumita ng kumita. Therefore, walang kwenta itong huli-huli ng bigas nito kung walang napaparusahan. Ilang beses na itong nakahuli tayo ng, ng ganito karaming bigas? Ilang beses na? Nung mga nakaraan, mga nabubulok na karne, mga double dead daw galing din sa ibang bansa. Ilang beses na tayong nakahuli ng ganyan? Wala pa. Wala pa tayong nahuli na Pilipino. Pero nung mga nakaraan, natatandaan ninyo yung, uh, yung mga nag, ano, nagpalusot ng mga lianwa, yung mga gamot. Yung mga gamot sa COVID, di ba? Yung mga Chi- pag Chinese, yung ano, huli. Nakita mo may nahuhuli na Chinese, pero pag Pinoy, pag Pinoy na hoarder, Pinoy na smuggler, putya, wala tayong nakikita, ha? Ay, Diyos mio. Oh, sige, play.
Hindi rin umano ito covered ng sanitary and phytosanitary import clearance mula sa Bureau of Plant Industry. Kaugnay nito, posibleng maharap sa kasong paglabag sa Customs Modernization Act, Rice Tariffication Law at Anti-Agricultural Smuggling Act ang mga nasa likod ng nasabat na bigas.
Ayun, ang problema, kulang tayo sa impormasyon na ibinibigay sa tao. Paano maniniwala tao niyan? Eh, may banateros na nag-e-expose ng mga palpak ng mga report na ganyan.